Ito pala ang latest ng kaka-release na chapter ngayong araw at pag napanood nyo na pala ang last part ay pwede na kayo mag-skip sa timestamp na lalabas sa ating screen. Enjoy mga idol!
領域展開。
Lumipat naman tayo sa ibang parte ng lungsod ng Leith habang mayroon tayong makikitang isang lalaki na tumilapon sa ere, kung saan dahil sa tindi ng lakas nito ay mapapansin natin ang kanyang pag-slide sa lupa nang siya ay mahulog. Ang lalaking ito ay ang kinatawan ng Gaffer Merchant Union na si Abyss na napapamura sa galit dahil sa hindi mabuting kalagayan na kanyang kinakaharap ngayon. Kasunod nito ay ang pagdating ng maraming bilang ng mga paa sa kanyang harapan. Ito ay iilang bilang ng mga asasin ng Kania Merchant Union na ngayon ay pinamumunuan ng nagtraidor na kinatawan ng Goldrich Merchant Union na si Franco. Na ngayon ay nagsasabi na si Rakan ay tunay ngang mayroong maayos na tauhan dahil hindi niya inaasahang si Abyss ay tatagal ng ganito kahaba. Gayunpaman nagbigay si Franco ng kanyang pagpapaalam sa kanya dahil ito na ang kanyang magiging katapusan. Kaya sa sandaling ito ay kanyang mabigkas ay ang walang pag-aaksaya ng oras na pagsugod ng dalawang asasin papunta kay Abyss para siya ay tapusin. Subalit bago pa man ang mga ito makalapit sa kanya ay ang biglang pagsulpot ng isang lalaki habang nakangiting inaangat ang kanyang kamao na mayroong sandata. Ang tagpong ito ay labis na ikinagulat ni Franco dahil hindi niya inaasahan na ganoon na lamang ay magagawa ng isang tao na mapatalsik pabalik ang kanyang mga tauhan kung saan ngayon sila ay mayroong malalaking butas sa kanilang mga katawan dahil sa natamo nilang pinsala. Ang lalaking bigla na lang sumulpot ngayon ay walang iba kundi si Ralph na may tuwang nagsasaad habang nasa kanyang likuran si Abyss, na ang miyembro ng party ni El na nagsusolusyon sa lahat ng mga problema ay nandito na ngayon. Nang bigla na lang nitong ginamit ang kanyang skill na heal sa kinatawan ng Gaffer Merchant Union at pinagsabihan na itigil na nito ang pagiging maarte at tumayo. Sa kanyang nakikita, nagugulat na napatanong si Franco sa kanyang isipan kung papaano nitong nagawang mapagaling ang nakakamatay na sugat sa maikling panahon lamang at nagsabi na si Ralph ay tunay ngang mas mahusay lampas sa mga chismis patungkol sa kanya. Dahil sa pagbalik sa dating lagay ni Abyss ay dali-dali siyang tumayo sa kanyang kinaroroonan at habang pinipitik niya ang kanyang mga kamao ay nagsabi siya na si Ralph ay mayroong magandang timing at mas gumaan ngayon ang kanyang pakiramdam. Pero sinagot lang siya nito na kanyang pasalamatan si Rakan dahil tunay nitong minamahal ang kanyang mga tauhan. Kasunod nito ay ang pagsasabi ni Ralph na ang bilang ng kanilang kalaban ay nasa 30 kaya siya ba ay handa na para dito. Dahil sa kanyang sinabi ay kaagad na iniangat ni Abyss ang kanyang isang kamao at may buong loob at tuwa na sumagot na siya ay handa ng durugin ang kanilang mga kalaban. Ngunit nang ito ay kanyang mabigkas ay ang walang pag-aalinlangan ni Ralph na pagtakas habang nagsasabi kay Abyss na kung ganoon ay magmadali siya sa pagtakbo. Kung saan siya ay natigilan sa kanyang kinatatayuan at nagtaka na lamang sa mga pangyayari.
At makalipas ng ilang sandali ay ang kanya ding pagsunod kay Ralph habang pinagmumura ito, subalit kaagad lang din na nag-utos ang isang assassin na nasa kanilang likuran sa kanyang mga kasamahan para sila ay habulin upang hindi sila makatakas. Pumunta naman tayo sa lugar kung nasaan ngayon ang isang commander na tagasunod na si Will habang nagsasabi na si Evoque ay isang walang pakinabang na bastardo dahil sa kanyang pagkatalo. Dagdag pa nitong natanong kung papaano siyang natalo ng ganoon na lamang pagkatapos nitong makuha ang kanyang kapangyarihan, ngunit napaisip lang ang isa pang commander ng tagasunod na si Archirum na patuloy na pinagmamasdan ang mga pangyayari sa isang screen sa kanyang harapan. Isinaad niya na mukhang pinapatunog ng gagamba na hindi niya inaasahang mangyayari itong bagay. Kaya pag-alit siyang natanong ni Will kung sinusubukan ba siya nitong asarin at nagsabi na kung hindi lamang sa kontrata ay marahil tinapos na din siya nito. Nagsaad naman si Archirum na hindi ba't sinabi niya na hindi pa ngayon ang oras para sila ay makialam dahil para sa muling pagkabuhay ng Black Magician ay kinakailangan nila na panatilihin ang kanilang mga lakas at mahika. Sapagkat hindi gusto nitong commander na magwawakas na lamang ang mga bagay ng ganito na lamang ay ang pag-angat niya ng kanyang isang kamay na napupuno ng kapangyarihan. Kung saan habang ito ay kanyang ipinapalabas ay may seryoso niyang mukhang sinabi na siya ay tutulong ng kaunti sa pagkakataong ito. Pabalik sa lungsod ng Leith habang makikita natin ang pagputok ng mga baril, ito ay ang organisasyon ng Cross Hunters na ngayon ay nilalabanan ang mga tagasunod ng Black Magician kung saan sa tabi ay mapapansin natin si Cheryl na tinatanong si Piru kung kamusta ang lagay ng kanilang sitwasyon, na may tuwa lang nitong sinagot na mayroon na lang konting oras ang natitira dahil malapit na silang makarating. Di kalayuan sa patuloy na nasusunog na lungsod ng Leith dahil sa digmaan na nangyayari, mayroon tayong makikita na pagdating ng isang paa. Ito ay pagmamay-ari ng isang misteryosong tao na mayroong mahabang buhok at kulay puting kasuotan, at pinapalibutan ng mga taong mayroong suot na kulay puting manto habang hinihila ang isang nilalang sa kanyang likuran, at ang grupong ito ay ang tinatawag na Director Squad galing sa headquarters ng organisasyon ng Cross Hunters. Pabalik sa dalawa ay bigla na lang naagaw ang atensyon ni Cheryl kaya siya ay napatingala sa himpapawid. Dito ay pansin niya ang paglabas ng dambuhalang kulay pulang orasan kasabay ng pagsulpot ng tatlong anino kaya siya ay nababahalang napatanong kung ano ang mga bagay na ito. May makikita naman tayong dalawang nilalang na mayroong suot na kulay puting mga manto habang nagliliwanag ang kanilang mga mata at sa likuran ng mga ito ay isang tao na mayroong suot na kulay itim na manto habang nakatago ang kanyang mukha gamit ng kanyang suot na maskara, kung saan nasabi niya na lamang dahil sa kanyang napapansin na napakagulo dito. Maya't maya pa makalipas ng ilang sandali o minuto ay ang matinding pagyanig ng lupa kasabay ng paglabas ng isang kulay pulang bagay sa lupa, na siyang naging dahilan ng pagkabasag ng lahat ng mga bagay na nasa daan nito kabilang na ng mga gusali. Pansin itong kakaibang kapangyarihan, pasigaw na nagsabi ang isang lalaki na miyembro ng Cross Hunters na nagkaroon ng barrier sa buong paligid, habang natanong ni Cheryl kung ito ba ay kagagawan ng taong nasa itaas ng himpapawid.
At makalipas muli ng ilang minuto ay makikita natin habang lumilipad itong misteryosong tao kasama ang dalawang nilalang sa kanyang tabi ay napalibutan nito ng barrier ang malaking bahagi ng lungsod ng Leith. Kung saan sa labas ay ang pagtayo ng napakahabang kulay pulang liwanag papunta sa kalangitan. Napapansin di kalayuan ang pagsulpot nitong bagay, nagtatakang natanong ni Kiri kung ano ang nangyayari habang dali-dali namang inagaw ni Kesim ang kanyang atensyon. Nang bigla na lang na mayroong umatake sa kanilang malaking galamay ng halimaw kaya may pagmamadaling tumalon si Kesim para sagipin si Kiri habang pinagsasabihan siya na ayusin nito ang kanyang sarili. Dagdag pa nito habang napapakagat sa kanyang ngipin sa inis na hindi ba nito kayang bantayan ang kanyang sarili. At habang silang dalawa ay nakahandusay sa lupa ay ang muling paggalaw ng malaking galamay at paglabas ng isang pamilyar na boses. Ito ay si Evoque na muling nabuhay at nagtatanong sa kakaibang bagay na nagaganap kung ano ang nangyari dahil nakakasigurado siya na siya ay namatay. Pansin naman natin ang muling pagkabuhay nitong dambuhalang gagamba dahil sa ginamit ni Archirum na time magic para maibalik ang oras ng saglit, kaya habang angat-angat nito ang kanyang kamay papunta sa kanyang ulo at nagliliwanag ang kanyang isang mata ay natanong niya sa dalawa kung bakit pa rin ang mga ito nabubuhay. Pabalik kay Abyss habang siya ay hinihingal sa mabilis na pagtakbo ay ang kanyang nagugulat na pagtanong kung ang sinasabi ba nito ay naubos na ang kanyang mana. Na sinagot lang nitong si Ralph ng patanong kung tingin ba nito na siya ay nagpapahinga lang hanggang ngayon at isinaad na kakaunti pa lang din ang naibalik sa kanyang mana pagkatapos siya nitong pagalingin, kaya napamura na lamang si Abyss at napasigaw na siya ay hindi mapapakinabangan dahil wala siyang tulong. Ngunit may tuwa lang siyang nilingon ni Ralph at sinabihan na huwag siyang maging masama dahil siya ay ang nagligtas sa kanya. Napagalit lang na sinagot ni Abyss na anong pinagsasabi nitong tagapagligtas dahil sila ay tumatakbo lang naman papalayo ngayon para makatakas. Habang mabilis na sumusunod sa kanila ang maraming bilang ng mga assassin ay sinabihan naman siya ni Ralph na huwag siyang mag-alala dahil itong lahat ay parte ng kanyang plano kaya natanong ni Abyss kung anong kahibangan ang pinagsasabi nito. Nang bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkabahala at pasigaw na nagsabi na tingnan ni Ralph ang kanyang harapan. Dahil sa pagkawala niya sa kanyang pokus ay kamuntikan na siyang mabangga sa kulay pulang bagay na bigla na lang sumulpot sa kanilang harapan pero sa kabutihang palad ay mabilis na nakahinto si Ralph at natanong kung ano ito. At dahil sa paglabas nitong barrier ay wala na silang may matatakbuhan kaya mabilis na nakaabot sa kanila ang maraming bilang ng mga tagasunod na assassin. Nakikita ang papalapit na mga tagasunod sa kanilang kinaroroonan, nababahalang natanong ni Abyss kung ito na ba ang kanilang magiging katapusan.
Subalit bigla na lang siyang nagulat dahil sa pagtapon ni Ralph ng isang bagay papunta sa kanya at pagsasabi na ito ay medyo maaga pa para dito pero wala na silang ibang pagpipilian. Dagdag pa nito habang hawak-hawak ang isang bilog na bagay na nagpapalabas ng kulay asul na liwanag na magaling ang ginawa ng mga asasin sa paghabol sa kanila sa puntong ito at sana sila ay maging maswerte. Subalit hindi ito pansin ng mga tagasunod at nagpatuloy lang sa pagsugod sa kanila para sila ay atakihin. Gayunpaman mapapansin natin na naagaw itong atensyon ni Abyss dahil sa parehong bagay na inihagis sa kanya ni Ralph na kanya ngayong hawak-hawak ng kanyang kamay, kung saan ito ngayon ay nagpapalabas ng nakakasilaw na liwanag at unti-unting nag-a-activate. Dahil sa biglang pag-activate ng item na hawak ni Abyss, napuno ng kulay asul na liwanag ang paligid na siyang pumalibot sa mga tagasunod na assassin ng Kaniya Merchant Union. Kaya nang kanilang maabot ang kinatawan ng Gaffer Merchant Union para siya ay atakihin ay bigla na lang itong nawala na parang isang bula sa ere. Hindi makapaniwala sa mabilis na pangyayari, kaagad na napalingon itong assassin para tingnan kung saan sila napunta. Subalit walang kahit anumang bakas ang natira sa kanilang paligid kaya naiwan silang nalilito sa pangyayari. Lumipat naman bigla ang eksena habang unti-unting nawawala ang maraming bilang ng mga gintong barya. Kasunod nito ay ang biglang paglitaw at pagkahulog ni Abyss sa hindi malamang lokasyon. Nang bigla na lang nanlaki ang kanyang mata sa kanyang nakikita, ito ay dahil ang nasa kanyang harapan ngayon ay ang dalawang executive ng mga Merchant Union na si Rakan at si Goldrich, kaya natanong niya kung nasaan siya ngayon. Subalit sinagot lang siya ni Goldrich na mabuti at siya ay maayos lang. Kasunod nito ay ang pagpapaliwanag niya na ang ginamit nitong bagay para mapunta dito ay ang tinatawag na teleportation stone, at ito ay isang bagay na lumilipat sa gumagamit nito sa isang partikular na lokasyon sa loob ng limitadong distansya. Gayunpaman ito ay napakamahal kaya kakaunti lang ang mayroon nitong item dahil kinakailangang magbayad ng meso sa tuwing ito ay ginagamit. Bigla namang mayroong lumitaw na isang paa malapit sa kanilang tatlo at nagsabi na ito ay ang dahilan kung bakit siya nagpaliban muna ng oras bago ito'y gamitin. Ito ay si Ralph na dagdag pang nakangiting nasabi na dahil ito ay isang mahalagang item, naisip niya na ito'y gamitin lamang sa pinakamahalagang sandali, at ngayon silang lahat ay nandito sa loob, aabutin ang kanilang kalaban ng habang buhay bago sila matagpuan ng mga ito. Nang bigla na lang siyang nagulat dahil sa kanyang napapansin sa paligid at napasabi na ito'y hindi maaari, ito ay dahil pansin nito ang gabundok na mga gintong barya na nagkalat sa buong silid. Hindi makapaniwala sa dami ng kayamanan na nakatago sa kanila ngayong kinaroroonan, pasigaw na napatanong si Ralph kung totoo ba ang lugar na ito. Kasunod nito ay ang kanyang pagtalon para lumangoy sa loob ng gabundok na mga gintong barya, habang sa tabi ay natanong ni Rakan kay Goldrich kung ano ang kanilang susunod na hakbang sa kanilang plano dahil ang 30 minuto na kanyang binanggit kanina ay lumipas na ngayon.
Ito'y sinagot lang ni Goldrich na ito ay kanyang nauunawaan pero hindi siya nakakasigurado sa mga bagay. At tingin niya na mayroong sumulpot na isang problema, kung saan marahil ito ay dahil sa biglang paglitaw ng mataas na kulay pulang barrier sa lungsod ng Leith. Natuon naman ang atensyon ni Rakan at Abyss papunta kay Goldrich dahil isinaad niya na dapat na silang tumakas habang may pagkakataon pa. Naririnig ang sinabi nito, lumabas si Ralph sa gabundok na gintong barya at pagalit na natanong kung ano ang pinagsasabi nito at gusto ba nitong iwan niya ang mga gintong barya na naririto ngayon. Subalit nagsabi lang sa kanila ang may-ari ng Goldrich Merchant Union na mayroon pang kaunting natitirang teleportation stone kaya ililipat niya ang mga ito sa mga naghihintay sa labas, kaya sila ay umalis at magplano para sa susunod na oportunidad. Nagtataka namang natanong ni Rakan na dahil mayroon pa namang sapat na mga item ang natitira, bakit hindi na lang sumama sa kanila si Goldrich? Na may ngiti lang nitong sinagot habang pinagpapawisan na mayroon pa siyang mga bagay na kinakailangang gawin dahil dapat mayroong kahit isa na maiiwan para batiin ang kanilang mga bisita. Pumunta naman tayo sa ilalim ng tubig habang mayroong isang makina ang umaandar, at ang makinang ito ay ang pagmamay-ari ng barko ng Nautilus na ngayon ay naglalayag sa ilalim ng karagatan. Lumipat naman bigla ang eksena habang may mga baril ang nagpapaputok papunta sa malaking barrier. Ito ay mga grupo ng kalalakihan na siyang walang tigil sa pagpapaulan ng kanilang mga sandata sa barrier kaya ito ay naglikha ng napakalaking pagsabog. Gayunpaman makalipas ng ilang minuto pagkatapos na humupa ng usok dahil sa kanilang ginawang pag-atake, ang barrier ay wala man lang kahit anong naging pinsala. Dahil dito, nagulat ang isang lalaki na mayroong hawak na isang malaking baril sa lalaking mayroong kakaibang kasuotan sa kanyang likuran na ang kanilang ginagawa ay talagang hindi gumagana. Ang lalaking ito na mayroong formal na kasuotan, mayroong parang pusang nilalang sa kanyang balikat, mayroong isang salamin sa kanyang mata at mayroong kulay puting sombrero ay ang kanilang tinutukoy na si Mr. Director, kaya natanong ng lalaki kung ano ang kanilang dapat na gawin. Naisip naman nitong si Mr. Director na ang pagpapalabas ng ganito kalakas na barrier ay tanging magagawa lamang ng isang tao na nasa level ng isang captain. Kaya mayroon siyang iilang hula kung sino ang isa dito at marahil ito ay ang isa sa commander ng tagasunod na Black Magician na si Arkyrum. Kaagad naman siyang nag-utos sa iba niyang mga tauhan na sila ay maghanap ng ibang daan papunta sa loob dahil kinakailangan nilang makapasok kahit pa na ano ang mangyari, na agad namang sinunod ng mga kalalakihan. At habang pinagmamasdan nito ang barrier, napasabi siya sa kanyang isipan na kumapit lang si Cheryl. Ito ay dahil siya ay kanilang sasagipin sa kahit anong paraan. Papunta sa loob ng barrier ay makikita natin si Cheryl na napapakagat ng kanyang ngipin sa inis. At habang pinagmamasdan nito ang misteryosong tao na lumilipad sa himpapawid kasama ng dalawang nilalang, natanong niya kung ito ba ay ang naglagay nitong kakaibang barrier. Kasunod nito ay pansin niya na bumaliktad na ang takbo ng mga pangyayari, at nauunawaan niya na kung wala silang may makukuhang karagdagang suporta ay paniguradong mamamatay silang lahat.
Iniangat naman nito ang kanyang baril at siya ay napamura dahil mayroon na lamang siyang 8 bala na natitira kaya natanong niya kung ano ang kanyang dapat na gawin. Papunta sa itaas ng himpapawid sa misteryosong tao na nakasuot ng kulay itim na manto at maskara, isinaad nito na ito'y isang walang kwentang lungsod at natanong kung tunay bang nahirapan ang mga tauhan ni Will laban sa mga talunan na ito. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay bigla na lang may sumabog sa kanyang ulo at katawan dahil sa isang mabilis na pag-atake na tumama sa kanya. Gayunpaman hindi ito tumalab sa kanya at natanong niya kung sino itong may gawa nitong bagay. Mayroon namang kasunod pang mabilis na pag-atake ang sumulpot sa kanyang harapan, na siyang tumama sa isa nitong kasamang nilalang habang ito ay kanyang nagawang maiwasan, at dahil nalalaman nito ang lokasyon ng pinanggalingan ng pag-atake ay nag-ipon siya ng kapangyarihan sa kanyang kamay. At makalipas ng ilang sandali matapos nitong makaipon ng malaking enerhiya ay ang kanyang pagpapakawala ng malaking kulay pulang bola na siyang tumama at nagpasabog sa lupa. Pansin nitong malaking pagsabog sa kanyang harapan sa pinanggalingan ng pag-atake, nasabi nito na ang umatake sa kanya ay isang tanga at walang kwenta. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay muli siyang natamaan ng isa pang pag-atake na ngayon ay lumitaw naman sa kanyang likuran. Naiinis sa pangyayari, kaagad siyang napalingon at isinaad na ang taong gumagawa nito ay isang malikot na daga. At kasunod nito ay ang kanyang mabilis na pagtakas para maiwasan ang sunod-sunod na pag-atake na papunta sa kanya habang nagsasabi na hindi niya alam kung ano ang panlilinlang na balak nitong gawin pero itong lahat ay walang silbi. Kaya muli ng misteryosong tao na ipinalabas ang kanyang kulay pulang enerhiya na ngayon ay mas malaki kesa sa una nitong ginawa. Kasunod nito ay ang kanyang pagtapon sa lupa na siyang naglikha ng matinding pagsabog kung saan dahil sa tindi ng lakas nito ay tumilapon ang mga bato sa paligid. At dahil sa ginawa nitong napakalakas na pag-atake na naglikha ng matinding pinsala sa lungsod, habang siya ay lumulutang sa ere ay pansin nito ang paglitaw ng isang anino sa itaas ng bubong ng isang gusali. Kaya nasabi niya na sa wakas ay nahanap niya rin ito. Dali-dali namang ipinalabas nitong nagmamay-ari ng anino ang bala sa kanyang baril habang nagsasabi na itong nilalang ay hindi talaga madaling patayin. Ito ay walang iba kundi si Cheryl na ngayon ay hawak-hawak ang kanyang baril na sniper at may ngiting nagsasabi na ito ay magiging mahirap.